Imagine, ikaw na lang ang tapat na tao sa buong mundo. Habang lahat gumagawa ng kasamaan, ikaw lang ang sumusunod sa Lord. Paano kung sabihin niya sa'yo, gumawa ka ng malaking barko kahit walang ulan? Tatawanan ka sigurado. Pero ito ang kwento ng isang lalaking hindi sumabay sa kasamaan ng mundo. Si Noah, ang taong pinili ng Lord para iligtas ang sangkatauhan. Sa panahon ni Noah, puno ng kasalanan at karahasan ang mundo. Lahat halos ay lumayo sa Lord, pero si Noah found favor in the eyes of the Lord. Matuwid siya, obedient, at naglalakad kasama ng Diyos, gaya ni Enoch na ninuno niya. Sinabi ng Lord kay Noah na gagawa siya ng malaking baha para linisin ang mundo, at inutusan siya na gumawa ng ark, isang napakalaking barko na may tatlong palapag, gawa sa gopher wood. Sa loob nito, isasama ni Noah ang kanyang pamilya at lahat ng uri ng hayop, lalaki at babae, para hindi sila mamatay sa baha. Habang ginagawa ni Noah ang ark, pinagtatawanan siya ng mga tao. Kasi hindi pa nga nila nakikita ang ulan noon, pero hindi siya bumitaw sa utos ng Lord. At nang dumating ang araw ng baha, bumuhos ang ulan ng apat na pung araw at apat na pung gabi, at tumaas ang tubig sa buong mundo. Lahat ng hindi nakasakay sa ark, nawala. Pero si Noah, ang kanyang pamilya at lahat ng hayop sa loob ng barko iligtas ng Lord. Pagkatapos ng baha, nag-alay si Noah ng handog bilang pasasalamat at nangako ang Lord na hindi na niya muling gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng tubig, at ang bahaghari ang naging tanda ng tipang iyon. Ang kwento ni Noah ay nagpapaalala na ang tunay na pananampalataya ay nakikita sa pagsunod, kahit hindi mo pa nakikita ang resulta. Hindi kailangan maintindihan mo lahat bago sumunod sa Lord. Minsan obedience muna bago explanation. Si Noah ay pinagtawanan pero nanatiling matatag dahil alam niyang mas mahalaga ang pagsang-ayon ng Diyos kaysa sa opinyon ng tao. Ipinapakita rin nito na kahit magulo at marumi ang mundo, may mga taong pinipili pa rin ng Lord para magliwanag. Ang bahaghari ay paalala ng habag ng Diyos, na kahit may parusa, laging may pag-asa at pangako ng bagong simula.
Tulad ni Noah, tinatawag tayo ng Lord na magtiwala at sumunod sa gitna ng kasamaan. Build your ark, your faith, sa pamamagitan ng pananalangin, pagbabasa ng Bible at pagiging aktibo sa church. Protect your family sa pamamagitan ng panalangin at pagtuturo ng katotohanan ng Diyos sa kanila. Ipakita mo rin sa trabaho, sa school at sa social media ang pamumuhay na may katuwiran kahit hindi ito uso. At kapag natapos ang mga baha ng problema sa buhay mo, magpasalamat ka sa Lord dahil gaya ni Noah, gusto rin niyang bigyan ka ng bagong simula at mas matatag na pananampalataya. Ang mundo ni Noah ay puno ng kasamaan, pero siya ay nanatiling tapat. Kaya't kung minsan pakiramdam mo mag-isa ka sa pagiging matuwid, huwag kang matakot. Ang Lord ay hindi nakakalimot sa mga taong lumalakad kasama niya. At gaya ni Noah, ikaw din ay makakaranas ng proteksyon at bagong simula mula sa Lord. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe.
who will rise again.
God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.